Kao kagbalot? Ikarati <laughs> kay kada. Ikara yung mudili, yung balot. Masa tayo mo, Lex? Masa yung mga kaon Quick, quick. Kao kag quick, quick, legs. legs kao kag quick, quick? Ali, atong, don he ayan si Princess at si Leslie welcome back to our channel so guys ito yung donkey ito yung pasyala namin Alex, Say Hi Alex! To your fans! Hi! Huwag niyo magiging magsakyanan. O, siya na. Marit, siya natin palitan. Namin na si Alex. Ani Alex? Kao ang kagbalot, Alex? Kao ang kagbalot? Hindi nga rin tayo kagbalot. Ikaw rin yung magdili, magbalot. Masa tayo mo, Alex? Masa mo mga non? nun? Wait, wait. Quick-quick, Lex? Lex? Kamu ka quick-quick? <laughs> Ali, atong palitan, guys. O, so, quick-quick si, si Alex. Bali, ati palitan. Quick-quick ni Alex. To Seryana. Si Rihanna. quick-quick si Alex, o. Oh. O, si Rihanna. O, palitan. Quick-quick si Alex. O, so, si Rihanna. O, ito. Nasaan na guys? Bilis yan ang, ano, ng, ano, na, ang... Ito yung dun, he, bibili siya ng ng quick-quick. Ayan na si Rihanna. Here's Prinsley. Don't touch me, don't touch me. Okay. Namalit no, pa quick-quick. Kata niya quick-quick si Alex. Ayan si Rihanna. Bibili siya ng quick-quick.

Amen. What's this? Messages bin. Bye, guys.